Niloko ka na ba ng partner mo sa panaginip? Mga kaibigan, ayon sa isang psychologist mula sa Inner Space Psychology na si Manuela Schmitten, ang panaginip na niloko ka ng iyong kasintahan ay isa raw sa pinakapangkaraniwang panaginip na nararanasan ng isang tao. Ang panaginip na to ay isa rin sa pinakamasakit na panaginip dahil nga ikaw ay pinagtaksilan ng iyong partner. Sinabi niya rin na ito raw ay may tatlong magkakaibang ibig sabihin depende sa kung ano ang estado mo sa buhay. Kung ikaw ay nasa isang stable o long-term relationship at napanaginipan mong niloko ka ng iyong partner, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nakakaramdam ng insecurities sa iyong sarili pati na rin sa relasyon ng ibang tao. Maaari din na kaya mo ito napapanaginipan ay dahil mayroong kulang o nawala sa inyong relasyon na dati naman ay madalas nyong ginagawa. Kung ikaw naman ay single at napanaginipan mo ito, ayon kay Inbaal Honigman, isang psychic at dream expert, ang ibig sabihin raw nito ay nagkaroon ng punto sa buhay mo kung saan ikaw mismo ay nagkaroon ng pagnanais na magtaksil sa isang tao o di kaya naman ay nagsinungaling sa isang taong malapit sa'yo, halimbawa na lang ang iyong pamilya o kaibigan. Ngayon, kung ikaw naman ay nakaranas na ng pagtataksil mula sa dati mong kasintahan at napanaginipan mong niloloko ka ng iyong kasalukuyang partner, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, hindi mo maalis sa iyong isip na baka maulit-uli ang pangyayaring yon kahit na sobrang tapat naman sa'yo ng iyong kasalukuyang kasintahan. Ang kaisipan na ito ay mahirap nang mabura sa iyong sarili, kaya ito nagpapakita sa isang panaginip. Mga kaibigan, ang panaginip na to ay mahirap nang mabura sa isip ng isang tao, lalo na kapag naranasan niya na ang mapagtaksilan. Ang magandang gawin ay kausapin ang inyong mga partner kung sakali mang kayo ay makaranas ng ganito upang mabawasan ang pagpapakita nito sa inyong panaginip. Ikaw kaibigan, napanaginipan mo na bang niloko ka ng iyong partner? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan.
Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.